So, good afternoon po sa inyo mga master, no? Andito tayo ngayon sa ibunan ng ating tropa. Ito po yung ibunan ng ating tropa na napapag-iwanan na po gawa ng ito. Babalik na naman ng New Zealand. Bali 2 linggo lang po siya dito mga master. Ito, pinaubaya po sa atin to para i-video, i-vlog. At ibenta na po itong mga ibon niya. Ito mga master, mga quality. Lahat proven. Walang basal, walang yang. Lahat po proven. At kagandahan pa dito mga master, paunahan na lang sa flight cage. Ayan po, oh. Flight cage po yan. At ito pa, gauge 14 flight cage. Anong sukat niya na ito, pre? 2x3x3 po mga master. Ito, malaki to. Matangkad to. Ayan oh, kita nyo naman oh. Oh, kita nyo naman yung kamay ko, nakapatong oh. Mataas yan. Magandang flight cage to mga master. Ito auto ng tropa, kahit ano lang. 2.5, negotiable. Ayan, tawaran nyo na lang. PM nyo ako. Yan, ako nakakausap sa tropa, PM nyo ako. Sa akin kasi binilin to eh. At dito po mga master, isa-isa na natin to ha. Yung mga ibon ni ano, tropa natin. Kaapelyedo natin to, Herbasio. Ito, meron dito mga master oh. Yellow collar. Par blue perso, ganda. Proven pair po yan. Ayan oh, ganda po niyan. Proven pair po yan mga master. Solid po yan. Ito, green perso wild type. Wild type po yan. Proven pair po yan mga master. Hindi lang naalagaan ng asawa niya. Kaya binebenta na lang. Kasi babalik siya ng New Zealand. 2 linggo lang po siya dito. At bali ito. Ayan, isang buhatan na po yan lahat. Ito isang buhatan mga master. Ayan. 5K, negotiable. Negotiable pa po yan mga master ha. Belgium, yellow collar at saka wild type po, perso. Ayan, nakikita nyo po yan. Malilinis po lahat ng mga yan. Solid po yan. Tsaka proven na po kasama na kulungan. Double AC, lahat ng nasa laman, lahat ng laman po dyan. Pwedeng pwede na po yan mga master. At meron pa po dito. Eto. Meron pa po dito, proven din ito. Sana ba yun? Ito, wala pala itong laman. Yan, walang laman. Eto. Proven din to. Yan, may itlog na po ito mga master. Yan. Kontakin nyo lang po ako. Ayan o, may itlog na po yan o. Yan. Green pale, green pale, split opa, tsaka par blue opa, split pale. Proven pair. Eto, kaabang-abang to mga master. Eto, may mga anak po yan. Ayan. Marami pong anak yan. Kasama na po yan. Eto mga master.
Eto, isang buhatan din to mga master. Paunahan na lang dyan. Out to. Kasama yung nakay. Paid palo po yan. Project Opa Paid. Project Opa Paid to?
Pay lang.
Pay lang. Project Pay. Ayan, may mga red eye na anak po yan, oh. Ayan, oh. Dalawa anak yan, red eye. Project Pay. Ayan. Puro red eye po anak, no? Ilang anak na ito?
Tatlong clutch. Tatlong clutch. Pero ngayon tatlo.
Tatlong may anak ngayon.
Tatlo anak niya. Dalawang pay, isang blue pigeon.
Tatlo. Dalawang pay yung anak. Ayan. Bali out po ito mga master, ano? 4-5. Kasama kulungan, negotiable. Ayan. Kasama kulungan po yan. Ito, kasama kulungan. Ito, the best to. Ito, panalo din to. Kasama kulungan din to mga master. Green Perso wild type. Proven din to pre, no? Ito, proven. Panalo to, panalo to. Proven to mga master, ha. Ito pa, oh. Kabilaan yan. Proven yan. Malilinis yan mga master. Ayan. Malilinis yan. Proven pair yan. Ito, proven pair. Mga master, out na lang to ng 5-5. Kasama na yan sa kulungan. Lahat yan, double easy yan. Kasama na po yan. Itong tower cage. Ito tower cage, collapsible po mga master. Kahit 1.5 na lang yan. Collapsible po yan. Anytime pwede nyo ilipat. Pwede nyo tupiin. Available yan. Ito, meron pa po dito. Saan yung laman ito? Ito. Ito naman white collar, personata. Ayan. Proven pair din po yan. Napakasunog ang ulo ng mga yan. Ito mga proven to, walang yang dito. Ito, personata. Wild type din to mga master. Ayan, wild type. Ito, Belgium din to, white collar. Ah. Ito. Ayan, white collar Belgium yan mga master. Ayan, kita nyo naman yung ulo. Tignan nyo naman yung marking niyan. At saka ito. Ayan. Ito, isang buhatan din po ito. Isang buhatan to, 4-5. Isang buhatan. Ayan po, isang buhatan po yan, 4-5. Ito, meron dito, Opa Pale Palo Project. Ah, back to back talaga to mga master. Ayan, oh. Ayan. May itlog na rin yan mga master. Ayan, oh. May itlog na yan. Ayan, oh, may itlog na po yan. Ayan. Mga proven pair po ito. Saan po yung, saan kaya part na ito? Ayun. Back to back bio pre, no?
Ah, back to back bayo.
Ayan, oh, back to back bio Opa Pale.
Magding kulay.
Ayan.
Magding ang kulay niya.
Ito po mga master, kasama kulungan, back to back opa pale, proven pair, may itlog na. Ayan po. Ayan. Ano yan? Dark form yan. Bio opa pale yan. Pinakaingatan niya to dati. Ngayon, wala rin. <laughs> Ibebenta lang din. Kasama kulungan. Ayan oh. Isang set na po yan oh. Yan. Isang set po mga master. Ayan oh. Isang set. Bebenta na po yan ng isang set. 4-5. Ito isang set. Panalong panalo to mga master. Opa pale po yan. Back to back. So ayan po. Bali ito po ah. Ito. Yan. Ito sa mga flight mo pala. Yung mga individual. Magkano dito?
Yung opa, saka yung green, pwede yung 2,000 lalaki ito eh. Babae yung opaline na perso, viewing.
Magkano lang? Yung dalawa. 2,000. Pares yan.
Hindi ko masabi kasi nasa flights eh.
Nasa flight.
Pero lalaki yung isa, yung green.
Yung green, lalaki.
Lalaki yun.
2,000. Opa perso tsaka itong green.
Yung opaline dyan, split tail, 500 lang.
Yung bio, split pale. Ay, yung fisher na yan.
Proven yan. Post tail lang, 500.
Post pale. Magkano yung bio, split pale?
500.
500. 500 lang po yan mga master. O, ayan o.
Libre na yung ano, yung post tail pag kinuha yung bayo.
Free na yan.
Libre na yung post tail.
Oh, free na to.
Libre na yung post tail yan.
Ayun o, postpaid. Free na po yan. Kaya po mga master. Eto. Anong ano nito?
Opaline lang yan.
O, palain lang to mga master.
Opaline.
Ayan. So, yun po mga master ha. Ay, ilalagay ko po sa screen yung contact number at saka yung Facebook ko. Contact nyo na lang po ako. At sa mga may gusto, medyo malayo po sa area ko to. Pwede kong puntahan, pwede ko ihatid kahit saan lugar. Kahit sa Quezon pa kayo mga master. Pwede kong puntahan po. Ha, pwede kong ihatid. So maraming salamat sa inyo mga master. Yan po yung update natin dito sa ibunan ng ating tropa. So, yan po.